Ayan, magandang magandang umaga sa inyo. Da- ito may statement ako para dyan sa mga bashers ko. Di ba sikat? Di ba may bashers? Love na love ko talaga mga bashers. So, sasagutin ko lang naman yung mga binabato niyo sa akin. Sinasabi ninyo sa akin na, uh, gwapo ka nga, pero ang sama-sama naman ng ugali mo. Ganun talaga sila. Eh, bakit kayo? Uh, kung kayo, uh, mabait nga kayo, pero pangit naman kayo. Mm, di ba? Mm. Bakit? Ikakaganda ba talaga ninyo yung pagiging mabait ninyo? Nagiging rason lang ninyo yan na, kwan, na kung pangit kayo, mabait naman kayo, mas maganda pa rin yung maganda ang puso. Sinasabi niyo, parating yung nire-reason, ano, kumontes na lang kayo talaga kayo, mga bakla kayo. Nako, mas, anong mas pipiliin ninyo? Gwapo, tapos pangit ang ugali, o kaya pangit, o pangit na nga yung mukha, tapos pangit pa yung ugali. O, mamili kayo. Nako. Tapos ayun nga, ito may mga sinasabi pa sila sa akin. Ang tawag dito, papansin daw ako sa Facebook, mm, di ba? Papansin daw. Eh, inamin ko na nga, di ba? Mm, na-fame whore ako. Papansin naman talaga ako, di ba? Tapos, ang tawag dito, anong gusto ninyo? Ah, makinig kayo, anong gusto ninyo? Magpo-post ako tapos hindi niyo mapapansin. Yung parang, walang, dumaan lang, hindi niyo mapapansin. Paano ba yon? Paano ba i-setting yon? Yung magpo-post ka tapos walang, walang makakakita. Paano ba yon? Ah, di ba? Mapapansin at mapapansin talaga kapag magpo-post. Kaya lahat talaga, kaya nagpo-post, papansin, di ba? Nako, ang daming sinasabi. Tapos ano pang sinabi dito? Mm. Ayan, sinabi sa akin, may pinag-aralan naman daw ako. May pinag-aralan naman, uh, may pinag-aralan daw ako, pero hindi ko naman daw ina-apply sa Facebook. Nako, sinasabi ninyo, kan, ang tagito, wala kang manners, wala kang pinag-aralan, ganyan, ganyan. Oo, wala talaga akong manners, di ba? Oh, yun lang talaga, bumagsak talaga ako doon sa, yung sa good, good, ano, good conduct and, ano, no, good, basta hindi ko nga alam yun eh, hindi ko nga alam yung G R M C B, yun, gano'n. Basta hindi ko napag-aralan yun, kaya hindi ko alam talaga acronym na gano'n. Basta good moral and right conduct ba yun? Mm, ayun. Basta yun, yun lang, yun lang pala yung napag-aralan nyo, yun lang pala ina-apply nyo dyan sa Facebook, di ba? Mm, anong gusto ninyo? I-apply ko yung pinag-aralan ko. Ayan, uh, taxation, mm, di ba? Algebra, calculus, gusto nyo na mga gano'n, mga, mga sciences. Gusto ninyo, yung post ko parang kan, ang tag dito, ah, magpo-post ako ng, ng ganitong video, tapos may caption na, uh, magpo-post ako ng ganitong video kasi papansin ako, ang meaning niyan, may H P D ako. Ano ang H P D? Ang H P D ay Histrionic Personality Disorder. Ang sinasabi dyan ay isang disorder daw yan, sabi ng mga scientists. Sa pag-uutak dahil mga gan-, gan-, ganun ba dapat? May application talaga, science, ganyan, math, ayan, Filipino, dapat ganon. Mm. Tapos, mga ganito, ang grammar, ganito, ganyan, ganyan. Ganun ba dapat ang ipopost? Nako, tigil-tigilan niyo ako. I-apply, i-apply yung mga pinag-aralan sa kwan sa Facebook. Eh, kayo na lang talaga. Mag-lecture kayo, kayo na maging teacher, di ba? Anong sinasabi pa dito? Ah... Uh, Naka, sinasabi pa nila, parati kang patama ng patama ng mga, ng mga, kwan, mga pamintang gwapo, ganyan, ganyan. Naka, yung mga nagko-comment pa, mga jonget, da, di ba, mga jonget, bakit? Kayo ba yung pinapatamaan ko? Salo kayo ng salo, ang mga, ang jojonget ninyo. Pumunta na kayo sa Department of Jurassic Park, ikulong ninyo sarili nyo, punyeta kayo isang taon, isang dekada, at isang, kwan, thirteenth month pay. Nako, tigil-tigilan nyo ako. Oh, nakailang tigil-tigilan nyo na ako. Nako, tapos sinasabi pa ninyo, respeto. Ah, uh, respetuhin mo naman yung mga tao para irespeto ka rin, di ba? Ay, respetuhin niyo din ako, di ba? Na nagpo-post ako, irespeto niyo yung kon ko, yung post ko, di ba? Para irespeto ko din kayo, di ba? Bakit? Mamamatay ba kayo kapag hindi kayo nirerespeto ng tao?
Mm. Hindi, di ba? Bakit? Nasugatan ka ba dahil hindi kita nirespeto? Mm. Kayo din kasi, hindi nyo nirerespeto ang sarili ninyo. Imbis na nagpapatama na nga, uh, nagpapatama na nga si Boy Landi, ayan, sinasalo nyo pa. Mm. Paano nyo irerespeto sarili ninyo, di ba? Talak pa kayo ng talak. Ano pang mga, mga pinagsasabi sa akin dito? Mm. Mura ka ng mura, sabi sa akin. Mura ka ng mura, ang sama-sama mong tao. Bakit? Yung mga nagsisimba, di ba? Lahat ba nang nagsisimba, mga hindi nagmumura, mababait, walang ginagawa, di ba? Mm. Bakit? Pag nagbabasa ka ng mga tabloid, di ba? Nanonood, nagbabasa, bastos ka lang ba? Nag, na, nagbabasa ka lang ba ng Xerox? Ganun lang ba? Mm. Mababaw ka, hindi ka marunong mag-English, kaya nagkukankat sa tabloid ka lang, nag, yung mga remate, remate, ganyan lang. Hindi ka bumibili ng Inquirer, gano'n. Porket ba nagpunta ka sa Sogo, nakipag-sex ka na, agad-agad, ganun ba? Hindi ba pwedeng nag-group study lang kayo? Mm. Ano, family bonding? Ano ba yan? Tapos in, ang sinasabi, nagsaya, nagsasayang lang daw sila sa panonood ng kwan, ng videos ko. Mm. Nagsasayang daw, tapos nag-comment pa. Eh di nagsayang din kayo nang nag-comment kayo. Punyeta kayo. Tigil-tigilan nyo na talaga ako. Nakailang tigil-tigilan nyo na ako talaga. Mm. Sige, sasagutin ko talaga lahat ng mga kata- katanungan ninyo, nako bashers. Pero I love you. Gusto, gusto ko talaga may bashers kasi nga, ayun nga, nakakatulong talaga kayo sa akin. Ayun, di ba? Oh, sincere na sincere talaga ako magsalita, di ba? Mm. So, ano pa mga, sa, ang mga gusto ninyong kwan, mga katanungan sa akin? Oh, sabihin niyo sa akin, ah, bakla ako, oh, bakla ako, oh. Okay na ba? Oh. At least, mm, kumikita na milyon. Mm. Ano pa? O, sige, humahada ako, ayan. Mm. Magnanakaw ako, sabihin niyo, ibato niyo sa akin. Oo. Mm. Ano pa? Okay na ba? Mm. Ano, sinasabi pa ng mga to kasi daw, ang babastos daw ng mga pinagsasabi ko, tapos mga mura-mura ko pa daw, di ba? Ang dami daw mga batang nag, nakaka-open daw ng mga videos ko. Unang-una sa lahat, di ba, nasa rules and regulation ng kwan, di ba? Kung nagbabasa kayo sa Facebook, dapat walang bata, di ba? Ang pwedeng mag-Facebook. Kasalanan ng mga bata yan, kaya kailangan talaga ng parental guidance, di ba? Mm. Ako pa ba may kasalanan? Nagpo-post ako dito. Adult lang dapat ang nagpe-Facebook, di ba? Mm. Basahin nyo kasi, huwag kasing bobo-bobo-bobo.